Hindi pa naman po kasi hindi pa naman po natin yan ipatutupad agad.
Hindi pa. <laughs> Opo.
Inihanda lamang po natin, kinuha po natin approval ng Metro Manila Council. Pag-aaralan pa naman po natin sa darating na linggo kung talaga pong bibigat ang daloy ng traffic habang lumalapit ang Kapaskuhan. At uh, tsaka lamang po natin i-enforce kasi mahirap naman po na kailangan na natin. Tapos tsaka pa lamang po kami kukuha ng approval sa Metro Manila Council.
Mhm.
It will take some time. Like yan pong particular na resolution na yan, it was approved October six. Um, i-route pa po namin yan for signature.
Mhm.
Uh, medyo matagal din po, mga two weeks din po dahil nasa twenty yung pong pumipirma dyan. Kaya mas minabuti po namin na ihanda na at ilabas kung kailangan na uh, i-enforce.
Mhm.
Kaysa naman po yung kailangan na natin tapos hindi po kami nakahanda.
Okay. Sabi ko nga po, not so good news para po sa aming mga iisa lang po yung sasakyan. But of course, ito po ay tinitignan para sa maka, kung makakabuti para po sa mas nakararami. Pero kanina po sabi nyo, hindi pa naman, so in two weeks, pero ito ba'y pangmatagalan or para lamang po sa Christmas ah, season?
Titingnan din po natin yan in case na i-implement po natin. Uh, mas madali po kasi mag-lift kaysa mag-impose ng bago. So hindi na po muna namin nilagyan ng sunset clause yan na hanggang Kapaskuhan lamang dahil titingnan po natin pagbalik po ng mga magbabakasyon for Christmas, kung bibigat pa rin po yung daloy ng traffic ay baka ituloy po natin.
Mhm.
Pero kung luluwag naman po, mas madali pong ibalik yung pong window period.
Mhm. At klaruhin natin para lang sa lahat, pag sinabi natin wala na po yung window hours, basta bawal na buong araw yung kotse.
Yes po, yung pong sakop ng number coding scheme will be prohibited sa karsada between seven A M to seven P M.
Ah, okay. seven A M to seven P M naman. So pwede <laughs> yung mga after seven P M or before seven A M. Nabanggit po na sa major roads lang ito epektibo. Saan-saan lugar po ba ito?
Actually, yan pong inilalabas namin kasing circular ay para lamang po doon sa mga kalsada na nasasakupan po ng M M D A. Pero ang mga mayors po or ang mga L G Us ay sumusunod naman po dyan sa ating panuntunan. Uh, so basically, mako-cover po niyan ang whole of Metro Manila unless may sarili po ang mga local government units like um, meron pong mga ilan na wala talagang number coding scheme sa kanilang lugar. Pero as a general rule, sumusunod naman po yung mga uh, mayors po natin at mga L G Us po sa buong Kamaynilaan.